Ang mga idagdag ko lang, alam ninyo Pilipinas, paalala ko lang sa inyo, paalala ko lang sa inyo, na isang araw, mawawala ka rito sa mundo. Nakakalimot tayo kasi ang lalakas nyo pa eh, ang sarap pa ng pakiramdam natin, yung buong sistema ng katawan natin gumagana, tapos may pera ka, may bahay ka, o may pang-upa ka ng bahay, may bubong ka sa ibabaw ng ulo mo, may pagkain ka, may damit kang nasusuot, may mga anak ka pa. Pero one of those days, you will face your Creator if there is such. Maigi na na nakapag-invest ka sa kabilang buhay. Kasi ngayon nanonood ako ng mga ano, nanonood ako nung, wala pa kasi akong pera pampunta ng Egypt eh. Eh nakikita ko kasi yung mga ano, yung nakikita ko yung mga pharaoh dun sa Egypt, naghanda ng husto para sa kabilang buhay nila. Na ipinatayo nila yung mga megalithic structures, tapos ipinabalot nila yung mga katawan nila ng kung ano-ano iba-ibang klase ng pambalot para ma-mummify yung katawan nila. Pati aso, pati pusa nila, sinasama nila sa libingan. Tapos mayroon pang mga buwaya na mummified din. Tapos may, alam mo yun, may mga hindi birong laki ng mga bagay na ginawa yung mga Ehipsyo noong unang panahon kasi fascinated sila sa kabilang buhay. Pero alam mo, isa sa mga pinakamalalaking bagay na endeavor ko para sa sarili ko, and I'm doing myself a huge favor, yung kabilang buhay. Sobrang importante yun. So kung meron man ako mai-impluwensya sa inyo, Pilipinas, ipapaalala ko lang sa inyo na one of those days, you will be one of those dried bones inside those coffins. Magiging isa ka na lang doon sa mga tuyong buto na nasa loob ng mga libingan. Tapos hindi ka nakilala, tapos wala nang balita kung ano nangyari sa'yo, and you will have a journey of your own in the afterlife. Papaalala ko lang sa inyo, mamamatay ka. Mag-invest ka ng husto sa kabilang buhay. Hindi habang buhay malakas ka. Iyon ang masasabi ko ron, brother. Follow-up question, go.
Ayun lang, sir. Salamat dahil sa'yo ko din na ano yun, sir, eh, yung na-realize na, oo nga, no? Kala ko immortal ako. <laughs> Mamamatay din pala ako.
<laughs> Oo, brother. Pag nagkasakit ka, maintindihan mo, lalo na na-ospital ka. Pag may sakit ka lang, nasa bahay ka, ininuman mo ng gamot, baka hindi yon.
Ayun nga, sir.
Pero yung na-ospital ka talaga dahil merong sobrang tinding sakit, tapos hindi mo kaya, kailangan ka dalhin sa ospital, tapos pakiramdam mo, mamamatay ka na. Yun yun, makakapagpagising sa'yo. Minsan, pag napunta ka sa ano, alam mo, paalala ko lang sa inyo, ito paalala ko lang din sa inyo, Pilipinas, bumisita kayo sa mga ano, sa mga patay.
Ayun, sir, yung ano, yung nasa akin, sir.
And when I say mga patay, yung mga nasa cemetery okay na yun eh. Pero yung mga kamamatay lang, yung mga kaibigan ninyo, kung ano man, naabutan ng kamatayan, ganon. Kasi along the way, makakasalunga ka ng maraming ganyan as time goes by eh. Sa isang taon, ako halos, ang dami, ang dami kong binibisitang patay eh. Tapos marirealize mo, puta, pare-parehas yung kwentuhan nila kapag ka may patay. Na, ano eh, una-unahan lang naman yan eh. Doon din naman ang punta nun. <laughs> Pare-parehas, pare-parehas ang kwentuhan nila. Isang araw makikita-kita rin naman tayo dun sa kabila. Puro ganun ang kwento. Tapos marirealize mo, oh, kung ano, overall, yun talaga yung pinakakalundu-lunduan talaga eh. Lahat tayo mamamatay, tapos lahat tayo magkikita-kita sa kabila, tapos ayusin mo yung buhay mo rito para pag kwentuhan tayo sa kabilang buhay, magaganda yung mga kwentuhan natin, tapos hindi ka mapunta sa impyerno. <laughs> Tangina, yun ang pinaka-practical.
Yun ang pinaka-practical. Dito pa lang sa buhay na to, maghanda ka na para sa sarili mo, magparami ka ng pera. Oo, kasi mapapakinabangan mo rin yung pera na yan. Nakakapagpahamak yan, pero kaya dahan-dahan ka lang dapat sa paggawa ng pera. O, tinan mo si Awit, nadali ng husto. O, di ba? Nakakapagpahamak ang pera, pero maigi kung marami kang pera kasi mapapakinabangan mo yan dito sa buhay na to. Pero dapat, supposed to be, ang pinakalundo ng lahat ng bagay na kinapopokusan natin, yung kabila. May Diyos ba o wala? Yan yung mga bagay na sobrang importante eh. Yan ang masasabi ko ron. Follow-up question, brother.
Wala na, sir, okay na po.
Okay. Thank you, brother.
Salamat.
Bye-bye.